Ano?
At yun nga po, tayo may papunta ng
Bakit mo mamaya?
Doon sa kanto may 7-Eleven.
Bato Spring. At ito pong lahat ng makikita nyo dito, ito po ay makikita nyo po ang kabuuan ng Bato Spring, yung mga pinapaliguan, mga pool dito sa may Bato.
Doon tayo bumili ng ano, 5 star. Ay, nangangalay na.
Galing nga kami mamalengke ni Mrs.
Yan muna kayo sa dalan mo.
Kasi kahapon hindi ko siya nakuha na ng maayos at medyo gabi na gabi, gabi-gabi na rin kasi kami nang dumating. Ayun, ipakikita ko po sa inyo yung talagang yun nga, papunta kami ron at saka ipapakita ko sa inyo mamaya pagdating natin doon yung kabuuan ng mga pool sa may Bato Spring. Para nang sa gayon pag pumunta kayo dito ay may idea na agad kayo kung anong madadatnan ninyo sa inyong pagpunta. Kasi napakaganda talaga dito sa may Bato Spring. At yun nga, diyan nga lang ako nag-enjoy ng paliligo. Dito papunta tayo, binabaybay natin ang highway, kalsada papunta ng Bato Spring.
Ano naman yung tuta dyan?
Dito sa may Dolores, San Pablo. Lumagpas pa nga ako dito ng konti dahil hindi ko napansin yung pagkanan na pala namin. Overtake ko pala tricycle
Ito ba na kayo lumalagpas? You don't know?
kasi ang bagal eh, malaki naman ang highway.
Okay. Na.
Wala, hindi malayo-layo din buhat doon sa kanto.
Pero dyan yung sunod.
Kasi mga siguro mga 3 kilometers, mga 3 to 4 kilometers ang highway papunta doon sa may pagpasok ng Dolores.
Bato Spring ba?
Oops! Op, op, op. Ito yung sinasabi ko kanina lalagpas ko. Ito na po. Dahil sa pagpasok nyo pa lang makikita nyo na agad ang kagandahan. Talagang nature na ito, nature ang dating ng ano dito, nature na nature ang dating ng mga ng lugar papunta pa lang sa may Bato Spring. Kahit yung kalsada, ginawa nila talaga na ano yung kanyang daanan, two lanes, kita natin.
Ano, sa bungad ng
Sa yung mga puno, talaga hindi nila binuo na kalsada.
Bato Spring.
Talagang ginawa lang nilang parang pathway. Siguro parang may excitement ang pagpasok ng mga ano, ng mga tao, ganun, kaya nila ginawa yun. Kasi maganda talagang tingnan.
Pagpasok pa lang, meron ka nang mararamdaman mga excitement. Dahil sa kalsada at mga kapunuan. Talagang probinsyang-probinsya ang dating. Kita nyo naman ang mga puno, ayan, talagang naglalakihan. Talagang nature na nature ang dating ng ano rito, itong Bato Spring na tinatawag. At yan, mamaya malalaman natin kung ano yung nandyan sa loob.
Dapat pala may nag-ano, nagsama-sama ko pagbabike sa kahapon, ano? Video, no? At yun nga, ang entrance dito ay 300 ang bawat tao.
Overnight.
Overnight yun, overnight. Tapos ang kinuha namin, ano, tawag doon, may?
Room rate.
Room rate is 4,000, good for 8 person.
Good. Naka-aircon.
Pero napakaganda naman niya. At yung mga tinatawag nilang diwata ay sa tuto. Tuto namin.
Double deck.
Double deck. Ay, pero mamaya titingnan natin lahat yung mga yan.
Ayan yung OB, no? Mamaya ako.
Tatlo 100 yun.
Ang dami na pumapasok, oh.
Ang maganda pala may, oh. Sementado pala talaga. No, mamaya hindi mamaya mabibigyan naman natin.
Ganda mo na lang yung video.
Diyan nga lang tayo pagkatapos natin kumain.
Ayan, ito ka ito.
May dito ka muna sa harap mo muna ikot eh. Yan. Hanggang sa pag natin, mamaya na lang yan.
Ang dami. Nakamotor pa.
Kita mo naman dito sa ganyan.
Ang dami.
Lalo na kung tag-init.
Di ba sabi nga nila, mas maganda raw yung, ano, yung resort kaysa sa mga ano, pagbatayan ng ano.
Oo.
Kaya,
Kasi dito dating-dating lang ang tao eh. Talagang ano,
linisin mo lang ng malinis, maayos. Ang dami na, oh.
ano nila.
Ilan pa daddy, oh.
Ang ginagawa nila. Doon tayo mag-ikot sa kabila. At yan nga, dito kami naka-check-in dito sa lugar na ito natin tinutumbok. Ang overnight yan is 4,000. Pero may deposit na 500. Bale, ang ibibigay niyong pera is 4,500.
Ano to? Oh, hindi na.
Pero pag out nyo, makukuha nyo pa yung 1, yung 500.
At yan nga, pasyalan na natin yung sinasabi ko sa inyo, ipakikita ko ang lahat ng pool na pwede nyong mapuntahan kung sakasakalit makakarating kayo dito. Kung saan saan lugar ang mga tao na dito ngayon sa Bato Spring. Shout out nga pala dyan sa mga taga-Taguig na nakita namin dyan. Yung mga nature na nature makikita nyo, talagang maganda. Maganda talagang lugar, talagang makikita nyo ang kagandahan ng kalikasan. Tsaka maalaga sila sa mga puno. Walang masasabi, napakaganda talaga ng lugar. At patuloy tayo naglalakad. Ito pong mga nakikita nyo dito, yung pinakikita ko na sa inyo, na para kung sakasakali po, mapapanood nyo ito at makikita nyo ng buong buo ang ating video, ay makikita nyo yung kabuuan ng resorts dito sa kanan. Pero sa kaliwa kasi hindi ko nainikot. Pero ang importante kasi sa akin na mapakita ko sa inyo yung talagang yung mismong mga paliguan. At yung makikita nyo yung mga bahay niya, yung tinatawag na diwata ng 2,200 overnight. Pag inupahan nyo yan. Hindi kami pumisto dyan gawa ng hindi komportable kasi double deck lang yan sa harap eh. Sa loob double deck at tapos ang kainan ay sa baba. Sa pinakasilong yan. At may tindahan din sila dito. Pero bawal ang hardware. Sa pinakasilong sila kakainan. Kaya doon kami kumuha sa loob. Tapos ang CR dyan, common CR sila magsi-CR, hindi sa mismo walang CR yan. Yung mga yan. Pero 2,200 lang yan. Overnight. Doon kami kumuha sa pinakang may CR at maganda kasi pag may CR. Yan yung mga tinatawag na diwata. Ang kainan sa baba. Double deck sa loob yan. Pero electric fan lang siya, electric fan. Ayan, at patuloy nga tayo naglalakad para umpisahan natin yung pinakang dulo ng pool. Ayan, nagkakasiyahan sila. Ayan. At yung mga sasakyan na nakaparada. Kasi doon nga pala sa pisto namin, walang masyadong nag-ano, gawa ng siguro. Maghapon lang sila, hindi nila kailangan ng pahingahan kasi siguro uuwi. Kasi pag mga mag-overnight talaga maganda yung pwesto namin para sa mga mag-overnight. Ayan. Kita nyo naman mga kagulong, napakaganda rito. Talagang napakaganda ng lugar. Ayan, napakaraming puno. Ayan yung ihawan. Ayan. At tayo itong way natin na to is papunta na tayo ng dulo ng mga pool. At nandun nga si Mrs. Pinunta niya yung malaking puno. Ayun, at pinipicture niya. At ito nga, papunta na tayo sa pinakang pool nila dito sa dulo. Inumpisan ko kasi dito sa dulo para makita niyo naman po yung talagang unang-unang pool. Tapos paakyat tayo sa taas. Ayan, at habang binabaybay ko nga, hinihintay ko si Mrs. na makasunod na agad sa akin. Habang binabaybay ko yung pababa ng pool.
At yan nga, nakikita na natin yung unang pool na ating titingnan at ipakikita sa inyo yung buong kabuuan ng pool. Kasi bubuuin ko tong video na to at binuo ko tong video na to para malaman nyo po, nakagaya ko ngayon lang dito nakarating, para may idea na agad kayo pagdating nyo. At lahat po ng pool na yun is puro mga sementado yan ang ilalim. Pero hindi talaga siya madulas. Masakit pa nga siya sa paa, gawa ng parang kapit na kapit siya, kapit na kapit sa ano, sa paa. Ayan, at yan, inunti-unti nga natin na pasyalan na lahat. Ayan, makita natin, daming naliligo. Ang dami na. Nag-uumpisa na silang dumami. Pero super lamig ng ano, ng tubig. Yan. Yan, kung makikita nyo talaga, talagang napakaganda talaga ng lugar. Yan, wala kang dadaan ng lupa dyan, kundi ang lupa dyan sa taas lang. Ngayon din lahat ng makikita nyo at lalakaran nyo rito sa tabi ng pool is puro ano, puro bato-bato, sementado na bato, yung mga buhay na bato. Yun, kita nyo naman siguro. Ayan. At meron din na nagbabantay na lifeguard para. Ayan, mga anak ko. Ayan. Mamaya babalik ako, babalik kami, liligo kami, dyan lang kayo ha. At yun nga, tuwan-tuwa yung mga anak ko na habang naliligo doon. Ayan, diretso na tayo sa ano, yan yung daanan. Diretso na tayo sa pag video para makita nyo yung kagandahan dito. Lahat ng makikita nyo, walang lupa dyan. Sa tabi talagang, tsaka malinis na malinis. Nakita nyo na pool safety rules. Ayan. Yan isa sa ano, sa rules dito sa ano, sa Bato Spring. Ayan. At tuloy tayo sa paglalakad. Ayan yan pong lahat ng yan, ng mga pool, yan, mababaw dyan. Doon po sa una nating binidyo na pinunta natin, hanggang liig po ang ano ron, hanggang liig ko ang tubig. Ayun sa dulong-dulo. Hanggang ano doon, hanggang loob. Hanggang loob, hanggang liig pala. <laughs> Ayan. Ayan, at ayan eh. Kita nyo po. Maganda talaga, maganda kung talaga sa ano. Iisipin nyo, napakaganda talaga ng lugar. Ayan, tuwa-tuwa nga sila misis. Oh. Ayan, at binabasa. Takot na takot.
<laughs> Princess! Basahin nyo! <laughs>
Balik ako, video lang ako.
Ayan, tuloy na natin yung paglalakad para ma-picture ko na sa inyo yung talagang kagandahan ng Bato Spring. Talagang pinaganda siya, pinaganda siya. At yun, mano siya, marami siyang mas mababaw. Ang pinakang malalim niya nandun lang sa dulo. Kaya kitang-kita niyo, no, kahit mga bata, hindi kayo mangangamba na magkakameron ng problema. Kasi okay na okay siya eh. Wala ka talagang masasabi. Kung ikaw ay magulang at marami kang anak na maliliit, kahit dalhin mo dyan, hindi ka mo problema, kahit iwanan mo sila dyan, alam mo safe. Kasi mababaw lang sila. Pero mas maganda, bantayan nyo pa rin yung inyong mga anak para hindi ka mag-aalala. Ayan nga yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, diyan naiipon yung mga dumi doon. No, pag ano dyan, pag daloy pa lang dyan, kumbaga nasasala na siya. Tumitindag na yung dumi niya habang parating pa lang sa inyo yung tubig. Kasi sa unahan niya, sa banda ron, wala naman siyang pool pero parang ano lang siya, umaagos sa tubig. Kumbaga dyan, sa lugar na yan, sinasala na niya, nagtitindag na yung tubig niya. Yung dumi niya, hindi na siya nakakatuloy-tuloy. Pagdaloy pa lang ng tubig, yung okay na siya. Ayan, kita niyo po. Kaya wala akong masasabi dito, talagang makikita mo talaga ang kalinisan ng tubig. Okay, sabihin natin hindi masyadong malinis, pero kaysa naman sa pool, talagang dito ka na talaga kasi running water. Yan ang kagandahan dito. Ayan yung mga ano rito. Dito kasi sa mga to, hindi natin tinatanong kung magkano kasi puno na rin sa mga yan eh. Kaya hindi na tayo nakarating dyan. Ayan. Ayan. Itong kaba natin binabaybay na ito, eh, parang ano lang, sasapa-sapa na tutuloy na dumadalo yung tubig. Kaya dyan masasabi natin malinis yung tubig gawa ng na ano, na tumitindag siya dyan yung dumi. Ayan, kita nyo. Tuloy na dumadalo yan. Kita nyo, ang dami ng mga tao. Yan yung tubig. At yun nga, malapit na rin tayo sa dulo. Makikita rin natin yung kagandahan talaga sa dulo. Ayan o. Talagang nature na nature ang dating niya. Ang anong kagandahan lang talaga ito, dahil puro ano siya, puro simentado. Simentado ang lalakaran ninyo. Kaya malinis talaga, hindi nyo masasabi talaga na magdudumi agad ang pool. Ayan. Kita nyo po. Yan, dinig na dinig mo ang kasiyahan ng mga tao, mga bata na nagsisigawan. Tuwan-tuwa sila sa pool. Kita ganda, tsaka sa dulo, kita nyo yung ano, yung pools. Dito talaga makikita mo na nanggagaling talaga sa bukal yung tubig. Kaya napakaswerte ng may-ari ng lugar na ito. Parang merong ano, talaga merong bukal.
Kita nyo. Tuwan-tuwa yung mga tao habang naliligo. Pero super lamig yan. Mga kagulong, talagang malamig. Hindi mo isipin na magtatagal ka sa tubig. Pero once na nandun ka na sa tubig, yung makikita mo na talagang maganda, masarap na maligo. Yun yung kanilang isang ano rin, isang rest house. Ayan, malapit na rin tayo sa dulo, pasyalan na natin dire-diretso. Kita-kita niyo talaga nature na nature ang dating, napakasarap. Napakaganda ng pakiramdam. Dito ko nga lang na-feel na talagang ang sarap pasyalan. Nakita niyo yung pool. Ayan, napakaganda ng pool, no, mga kagulong. Pero mababaw lang yan, hanggang tuhod lang ang tubig dyan. At yung sa dulo, may makikita pa kayo mga talaga kung saan saan dumadaan ang mga tubig. Dire-diretso na tayo. Yan ang pinakang dulo yan, dulong-dulo na yan. Yung pool. Yung maganda talaga. Ano yan? Walang at dito may lifeguard din yan. Mga pisto ng lifeguard. At patuloy nga tayo naglalakad at yun, kita ng tubig-tubig nila sa dulo. Yung mga tumutulong tubig sa kanan. Yun ako. Kaya kita mo talaga kung saan saan nanggagaling yung tubig. Talagang bukal na bukal siya. Meron pang naliligo dyan. Sarap, masarap talaga yan. Ang lamig, grabe lamig. Diyan naman sa napunta natin doon sa kabila, puro na yung pool, sa una natin ngayon. May parting Laguna rin yun. Dito naman, super ginaw. Doon, hindi ka naman makakapagod ng matagal. Dahil mainit dito, dito naman, lamig.
Dito pala sa dulo ang pinakang ano.
At yan na nga po, pabalik na tayo at nakita niyo ang kabuuan ng pool. Yan, makikita niyo talaga na ano. Kung pupunta po kayo dito, may idea na kayo na yun ang daratnan ninyo dito sa lugar na ito. Kaya yan pinakang dulo na itong pinunta natin. Kaya kung pumunta kayo dito, sige, punta na lang kayo pa. Sa umaga, 200 ang rate ng pagpasok, entrance. Pero pagdating sa gabi, 300 na ulit. Ayun. Ayun nga po, at hanggang dito na lang tayo mga kagulong. At paki-share-share na lang po yung ating video. Po at mabuhay po kayong lahat mga kagulong. Kita nyo ang kagandahan po ng Bato Spring. Nature na nature ang dating talagang makikita nyo ang kagandahan at kaginhawaan ng buhay. <laughs> Kapag kayo nandito sa Bato Spring.
Yan yung mga ano ko, kahit si Mrs. Kanina lamig na lamig, pero ngayon kita nyo nakababad na. Nakasandal na, pakaway-kaway pa nga, tuwan-tuwa na sila. <laughs> Yan, sarap, masarap talaga, masarap talaga maligo dito. Anong masasabi? 110% panalo.